Dami. Ayan, may mga panso dun sa likod. Uy, oo nga. <laughs> Ay, grabe na. Mandario! Uy, uy, uy. Uy, galing ni Jojo. Uy. Uy, uy, uy.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Bullseye! <laughs> Jackpot si Mang Ed. Ito po. Ito po guys. Si Mang Ed po naka... <laughs> Dilis po, dilis. Dilis po na huli. Ayan po yung mga namimingwit dito sa Acacia. Ayan po, ang dami. Ayan, may mga panso dun sa likod. Ayan, si Manjes, si Onyo, si Aladdin, si Master Jojo, si Master Chris, ayun po, ayan. At si Master Chamba Chamba, at si Mang Eduardo. Kasama po <laughs> sa naloloko ng Acacia na ito. Kasi po sobrang init na, kaya nandito mga nagtsatsaga sa lilim. Ito eh, ayaw mainitan. Mainit to eh. Ayan po. May, pans may panso kami, ayun. <laughs> Eh, kanina po yan kasi dito lilim. <laughs> Ang dami po namimingwit oh. Ayan po, ayan oh, dami oh, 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 oh. Lahat po yan, yan mga anong yan, nakaupo na yan, mga namimingwit yan. Kaya po guys, good morning po sa inyo. At mm, ito, makipagsapalaran, kukuha ng pampaksiw, pampangat, pamprito. Ayan po, kailangan po nila ang ulam namin. <laughs> Ito po, galing pa ito ng Quezon, yan. Takbo kagad dito. Ah, di si, ayan po guys, ganyan pong manghikayat ang ano, ang Acacia.
Kahit maliliit yan, masaya.
An ano kaya meron ng akasya, no? Ang lakas manghikayat na pumunta dito, no? Lilim kasi. Pero kung mainit to, walang pupunta dito.
Okay naman.
Ganyan po, yan, no? Yan, oh. Si Mang Ed. Asan Mang Ed? Uy. Uy, oo nga. <laughs> Ah, grabe naman yan. Parang dilis. <laughs> Baka wala niya, baka wala niya. Ah, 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 ganun. <laughs> Dario, kita niya. <laughs> Guys, ang dami ho namimingwit, oh. Tanghali na oh, pero wala nag-uwi, ano. Lilim mo eh, sarap. Nakukuha na sa kwento. Oh, meron pa ah. Ano yung kanduli? Kanduli? Ah, kanduli. Ang dami ho namimingwit. <laughs> Ano ba yan? Meron pa dun oh, sa may ilalim ng Super Ferry oh. Ayan. Saya naman. Meron taga Santa Ana, Pitugo, Guadalupe, Delpan, Manila, Santa Ana, Maynila. Ayan po. Mandario! Oy, oy, oy! <laughs> Ano ba yan? Talaga kahit sa gitna, oh, liliit talaga, oh. Si Mandario, <laughs> ang galing. Ayan po, nagbabalik si Mandario.
Plata yan. Anak ng plata.
Anak ng plapla. Nakuha na yung plapla. Ay, nako, hanggang dito lang. Uy, galing ni Jojo. Uy. Uy, uy, uy. Uy, ayan, may huli. Ayan, ayan, ayan. Uy. Kahit nagdadagat, nakahuli. Ano ba yan? Kansu, kansusuwit? Tilapia ba yan? Parang hindi tilapia yan eh. Tilapia ba yan?
Paksiw.
Pampaksiw na tilapia. Wow!